Kasalukuyang nag-aaral sa high school si Riza. Lumaki siya sa pangangalaga ng kanyang tiyahin sapagkat maaga siyang naulila sa mga magulang. Ngayon nga ay 18 na si Riza at matatapos na sa senior high school. Masasabi ni Riza na isa naman siyang matinong estudyante, matalino at maayos naman ang pagpapalaki sa kanya ng kanyang tiyahin. Ngunit isang araw, biglang nagbago ang buhay ni Riza. Mula kasi sa bahay ng kanyang tiyahin, malayo-layo rin ang kanyang lalakarin hanggang sa labasan kung saan pa mag-aabang ng masasakyan si Riza kapag siya ay pumapasok. Doon niya nakilala si Dennis na isang tricycle driver. Sa edad ni Riza ay noon pa lamang siya nagkaroon ng interes sa isang lalaki. Kung tutuusin, malayo ang agwat ng edad nila ni Dennis. At alam din niya ayon sa lalaki na may asawa at anak na ito. Gayunpaman, hindi noon napigilan ang nararamdaman niyang kakaiba sa tuwing ito ay kanyang nakikita. Sa tansya niya ay 30s ang edad ng lalaki. Yun nga lang, ito ang lalaking bolero. Marunong kumuha ng kiliti ng isang babae, kaya hindi rin niya napigil na ito ay talagang magustuhan at pangarapin. Bukod kasi sa palangiti ay gwapo. Madalas ay ito ang nasasakyan niya kapag papasok sa eskwela. Hanggang ang simpleng pagbati lamang ni Dennis sa kanya napunta sa isang seryosong ugnayan. Isang hapon, mag-aalas 5 na, ay hindi pa rin nakakauwi si Riza. Nag-aabang siya ng masasakyan at sakto namang dumaan si Dennis kaya napangiti siya. Alam naman nito na kailangan niya ng masasakyan kaya huminto ito at isinakay siya sa tricycle nito. Kadalasan ay nasa likuran siya nito na upo kaya doon na siya pumwesto. Siya lang ang pasahero ng mga oras na yun. Kaya naman hindi alam ni Riza kung bakit bahagya siyang kinakabahan. Paminsan-minsan, napapadikit ang balat niya sa mainit na likod ni Dennis. Talagang gustong-gusto niya ang pakiramdam na mapadikit sa lalaki. Kung pwede nga lang na wag na siyang bumaba pa'y gagawin niya. Hanggang sa mapahinto sila banda sa lugar kung saan malawak na tubuhan ang nasa magkabilang gilid ng kalsada. Malayo sa kabahayan at sinabi ni Dennis na nasiraan nga raw sila. Bumaba muna siya upang panoorin si Dennis na sinusubukang ayusin ang kadena ng tricycle na naputol. Ayon dito, kailangan daw nila na maghintay at mamayang alas 8 pa ng gabi dadaan doon ang bayaw nito na siyang hiningian nito ng tulong.
Katakataka rin sa mga oras na yun ay halos walang dumadaang motor o tricycle na pwede sana niyang sakyan kapag nauna na siyang umuwi. Ngunit para kay Riza ay pabor iyon sa kanya. Mas gusto nga niyang makasama pa si Dennis ng matagal. Maya-maya pa, madilim na nga ang paligid. Tanging ang ilaw ng tricycle lamang sa harap at sa likod ang nakasindi upang makita sila ng mga dadaan. Ganun pa man, madilim sa bahaging kinauupuan ni Riza. Iisang direksyon lamang ang tinitignan niya. Hanggang sa mapansin yata ni Dennis ang mga tinging ipinupukol niya rito. Lumapit ito at saka naupo sa kanyang tabi. Nakikiramdam sila sa isa't isa hanggang sa nagawa nilang magbiruan. Hanggang sa nagawa ng hawiin ni Dennis ang kanyang buhok at kapwa sila natahimik. Para na siyang nasasakal ng mga oras na yun. Talagang nagiinit na ang buong sistema niya sa pagkakadikit nilang iyon ni Dennis. Mukhang maging ito ay kakaiba na rin ang nararamdaman at hindi nga siya nagkamali. Ilang saglit pa, nagawa na siya nitong halikan ng mariin sa kanyang mga labi. Mainit ang halik na yun at talaga namang nakakadarang. Yun ang unang halik ni Riza. Masasabi niyang mapalad si Dennis at nagawa nitong halikan ang kanyang labi. Ganoon pala ang pakiramdam ng isang halik. Hindi literal na matamis, ngunit sadyang kay tamis nun kapag ninanamnam ng puso. Ramdam niya ang init ng mga labi ni Dennis. Init na talaga namang ilang linggo na niyang pinapangarap. Ilang saglit pa, tuloy ang kanilang halikan. Malalim at talaga namang nagbabaga. Walang halos na dumadaan, kaya malaya nilang gawin ang bagay na iyon. Talagang lunod na lunod si Riza ng mga oras na iyon. Hindi niya namalayan na tuluyan na nga na ginagawa ni Dennis ang kakaibang bagay. Pareho na ngang hindi nakatiis si Dennis at Riza. Nagawa na siyang hilahin ng lalaki sa tabing daan kung saan lagpas tao na ang mga nakatanim na tubo. Walang ano-ano naman siyang sumama sa lalaki at talaga namang maging siya halos hindi na rin makapaghintay pa. Handa niyang ibigay lahat kay Dennis. Hindi na nga sila nagsayang pa ng oras. Agad nilang ginawa ang bagay na makapaghahatid sa kanila sa dulo, na talaga namang makakapagpabaliw sa kanilang mga damdamin. Hindi nga malaman ni Riza ang gagawin ng mga oras na yun. Halos magkanda sugat-sugat ang mga braso ng lalaki dahil sa tindi ng pagkakakapit niya rito. Ilang sandali pa.
Tagumpay nilang narating ang dulo. Lupaypay at mga pawisan ang kanilang mga katawan ng matapos. Nag-ayos na nga sila ng sarili matapos at lumabas na sa tubuhan. Wala pa ring dumadaan kaya parang walang nangyari sa pagitan nila. Gustuhin man niyang itanong kay Dennis kung ano bang mayroon sila, ngunit napipi siya at nanatili na lamang tahimik sa likuran ng lalaki. Nagtagal pa sila roon bago dumaan ang tulong na hinihintay ni Dennis. Ngunit pinaangkas na siya ni Dennis sa lalaki habang ito ay naiwan sa tricycle. Nagtaka tuloy siya ngunit wala na siyang magawa. Tuloy ay hindi niya alam kung paano siyang makakapaglakad pa uwi, gayong wala naman siyang dalang flashlight. Mabuti na lamang at nagawa pa siyang ihatid ng lalaking sinakyan niya para makarating sa labasan ng bahay ng kanyang tita. Hanggang sa makasalubong nga nila ang tiyahin at mukhang nag-aalala pa ito sa kanya na ginabi siya ng uwi. Sinabi niya rito ang naging problema at wala naman itong ibang sinabi. Ang gabing yun ay isa sa mga gabing hindi makakalimutan ni Risa. Nabahira na ang kanyang pagkatao at talagang isinuko niya iyon sa isang lalaking may pamilya. Ngunit ang isiping yun ay hindi hadlang kay Risa. Ang tanging mahalaga ay nakamit niya ang pangarap at hindi siya magdadalawang isip na ulitin iyon kapag may pagkakataon sila ni Dennis. Ngunit simula ng gabing yun ay nagbago si Risa. Palagi na niyang hinahanap ang ganoong bagay. Minsan pa, hindi siya napapakali ngunit hindi niya alam kung paano iyon mangyayaring muli. Nakita kasi niya na halos araw-araw kasama ni Dennis ang asawa. Hindi niya alam kung nakatunog ang babae ng tungkol sa ginawa ng mister nito, kaya nagagawa nitong sumama-sama sa asawa nito kahit pa sa pamamasada. Naiirita tuloy si Risa. Ngunit mayroon pa namang paraan para pawiin ang kanyang nararamdaman. Yun ay ang pagtsatsaga na lamang niya sa kanyang sarili habang inaalala ang mga ginawa nila ni Dennis ng gabing yun. Kahit papaano, nakatulog naman ang dalaga ng maayos. Yun nga lang para sa kanya, hindi iyon sapat at kailangan talaga niya si Dennis. Kailangan niya itong makita at makasama kahit pa isang oras lang. Kaya naman ang minsang naisakay ni Dennis si Risa at nasa likod pa rin ito ang asawa, ay sinadya ni Risa na isama sa hawak niyang pamasahe ang isang maliit na papel kung saan may nakasulat na sana makipagkita ang lalaki sa kanya. Nakita man ni Dennis ang papel o hindi, pupunta siya sa labasan upang katagpuin si Dennis sa malawak na taniman ng tubo. Kinahapunan nga, maagang umuwi si Risa. Ibang tricycle driver ang nasakyan niya dahil hindi sila nagkita ni Dennis. Ganun pa man, buo ang desisyon ni Risa na hintayin si Dennis sa sinabi niyang lugar.
Nang makauwi, naligo muna at nagbihis si Risa. Talagang hindi na siya makapaghintay. Sana nga lang talaga katagpuin siya ni Dennis nang sa ganoon mapunan naman ng pangulilang nararamdaman niya rito. Pagkatapos niyang kumain, nagpasya na siyang lumabas. Hindi siya nagpaalam sa kanyang tiyahin at tiyak marami itong itatanong. Naghintay nga si Risa sa ilalim ng puno na tabi lamang ng daanan. Tiyak na kapag dumaan man si Dennis, makikita siya nitong naghihintay roon. Desperada na talaga siya ng mga oras na yun at talagang nakatatak sa isip niya ang mga mangyayari. Naiinis siya sa asawa ni Dennis, para itong uhaw na uhaw sa asawa. Hindi mawala-wala sa likuran ni Dennis. Tuloy ay nagsasuffer siya sa labis na pangungulila sa lalaki. Hanggang sa sumapit na ang 6:00 ng gabi, ngunit wala pa ring Dennis na dumarating. Sa puntong yun, inis na inis na si Risa. Tiyak na pinigilan na naman ng buwisit na babaeng iyon si Dennis. Ginabi na tuloy si Risa at ang mas malala pa, bumuhos pa ang napakalakas na ulan. Kung minamalas ka nga naman, talagang napapamura na lamang si Risa. Umuwi siyang basang sisiw sa bahay ng kanyang tiyahin. Buwisit na buwisit siya at wala man lang ni anino ni Dennis. Napilitan tuloy siyang maligo sa banyo. Pagkadating sa bahay, lamig na lamig siya at pagkatapos, kumain na siya ng hapunan. Sinabi na lamang niya sa tiyahin na may idinaan lang sa kanya ang isa sa kaibigan niya sa labasan. Ang totoo, sinumpong lang naman siya ng kanyang kakatihan para sana makipagkita kay Dennis. Pakiramdam niya, tinraidor siya ng lalaki. Gayong kung tutuusin ay siya itong may kasalanan at pumatol siya sa lalaking may nagmamay-ari na. Kinabukasan ay araw ng Sabado. Walang pasok kaya maglalaba na lamang ng mga uniform si Risa. Hindi pa rin mawala-wala sa isip niya si Dennis. Itinuon na lamang niya ang atensyon sa paglalaba. Ngunit hindi naman siya agarang natapos dahil bigla nga lamang naputol ang tubig. Wala tuloy siyang maibabanlaw sa mga nalabhan niya. Kaya sinabihan siya ng tiyahin na hanapin kung saan bumara ang daluyan ng tubig galing sa bukal. Tumungo naman si Risa at sinundan ang daan para ayusin ang problema nila sa tubig. Hindi nagtagal, naabutan niya roon si Mang Nestor. Nag-alangan siyang tumuloy sapagkat si Mang Nestor ay kilala sa lugar nila na may pagkabastos sa klase ng matanda. Ngunit hindi alam ni Risa kung bakit bahagya siyang nakaramdam ng galak sa naisip. Binati niya si Mang Nestor na noon abala sa pag-ayos ng hose. Mukhang nagulat pa ito sa kanya, ngunit kaagad ngumiti ng makahulugan. Alam na kaagad ni Risa ang klase ng titig na iyon ni Mang Nestor. Ganun pa man, hindi siya nakaramdam ng pangingilabot dahil gusto niya yun. Kung wala rin lang namang may balak na pasayahin siya, ay baka kay Mang Nestor niya iyon makuha.
Sinadya ni Risa na tumabi kay Mang Nestor. Matanda na ito at sa tansya niya ay nasa 50 na ang edad. Mayroong sombrero at maitim ang balat. Literal na badungis dahil na rin siguro sa kasipagan. Wala na itong asawa at nag-iisa na lamang sa kubo. Mukhang nagustuhan naman ng matanda ang pagkakadikit niya rito, kaya ganoon na lamang ang ngisi nito. Marami pa itong sinabi at nagtulungan silang ayusin ang bumarang hose ng tubig hanggang sa bahagyang lumakas ang tubig. Kaya naman nabasa ang manipis na sandong suot ni Risa. Kitang-kita ni Risa kung paano nanlaki ang mata ni Mang Nestor. Napatitig pala ito sa kanya. Imbis na makaramdam ng pagkaalibadbad ay mas hinayaan ni Risa na titigan siya ng matanda. Mukhang masyado nang nauhaw si Mang Nestor kaya tumahimik na rin ito. Gustong gusto ni Risa ang pakiramdam na tila gusto ni Mang Nestor na gawin yun. Pakiramdam kasi niya napakaganda niya. Hanggang sa bigla, tila hindi na nakapagpigil si Mang Nestor at nagawa siya nitong hawakan. Nagulat man ang matanda sa mismong ginawa nito na para bang natakot na baka anong gawin niya, napangiti sa isip si Risa nang isang ideya pa ang pumasok sa kanyang isip. Ibabaling na lamang niya kay Mang Nestor ang init na nararamdaman niya. Hindi nga nagtagal ay tila nagulat pa si Mang Nestor na bumigay siya rito. Ganun pa man, nakaramdam na ng init si Risa. Mukha yatang hindi na nakapagpigil ang matanda at kaagad nitong dinama ang bagay na iyon sa kanya na talaga namang makakapagpabaliw sa kanya. Ganoon naman ang pagpikit ng mga mata ni Risa. Hindi hadlang sa kanya kung sino ang gumagawa ng bagay na iyon. Ang mahalaga, masaya siya. Ilang saglit pa, natagpuan ni Risa na parehas na nilang binabaybay ang dulo ni Mang Nestor. Talagang nagpapasalamat siya rito sa labis na sayang hatid nito sa kanya. Halos mabaliw-baliw kasi siya at talaga namang nakalimutan niya si Dennis. Mukhang maging si Mang Nestor hindi rin makapaniwala sa nangyayari. Ang swerte ko naman sa'yo, Neng. Maya pa ay pabulong na wika ni Mang Nestor na bahagya pang gumaralgal ang boses. Yun ang gusto niyang marinig mula sa isang lalaki na sabihin ito sa kanya na maswerte ito sa kanya. Bagay na hindi nasabi ni Dennis sa kanya. Kahit pa ito ang lalaki na una niyang nakasama. Tuluyan na ngang nabaling ang pagtingin ni Risa kay Mang Nestor. Pagkatapos kasi ng nangyari ay madalas na silang magkita ng matanda. Minsan kapag abala naman ito, siya mismo ang pumupunta sa kubo nito. Iniwasan na rin kasi talaga niya si Dennis at hindi na siya pinapasakay nito sa tricycle.
Talagang natali na nga siguro ng asawa. Pero ayos lang, naroon naman si Mang Nestor na handang punan ang kanyang mga pangangailangan. Yun na nga lang ay nagkaroon ng UTI si Risa dahil na rin sa palagi ay madumi si Mang Nestor. Minsan lang kung maligo ang matanda at hindi man lang ito naghuhugas. Ngunit napamahal na si Risa sa matanda, kaya naman kahit ano pa ang nakikita niya rito, ayos lang iyon sa kanya. Nang araw nga na iyon, tinungo ni Risa ang kubo ni Mang Nestor. Ngunit naabutan niya itong nakikipag-inuman sa kakilala nitong isa ring magsasaka. Mukhang nagtaka pa ito nang makita siya na naroon, ngunit dumiretso na lamang siya sa loob ng kubo. Maya-maya pa, rinig niya ang dalawa na nagtatawanan sa labas, ngunit hindi niya pinansin. Para siyang batang nagtatampo dahil hindi nabigyan ng oras ni Mang Nestor. Naghintay pa siya ng kalahating oras bago natapos ang inuman ng dalawa sa labas. Nagpaalam na si Dencio, kaya naman ganoon na lamang ang tuwa ni Risa. Balak na naman kasi niyang mapawi ang init na nararamdaman niya at walang ibang alam na makakapagpapawi nun kundi si Mang Nestor. Hindi man malinaw kung anong namamagitan sa kanila, ngunit kasintahan ang turing ni Risa sa matanda. Ito ang natatangi niyang kasiyahan. Bukod doon, parang wala rin naman siyang pakialam sa kanyang pag-aaral. Tuluyan na nga niyang nagustuhan ang ganoong gawain at talaga namang hindi niya iyon mapigil, lalo na kapag sinusumpong siya. Ilang saglit pa, pumasok si Mang Nestor sa loob ng kubo kung saan siya naghihintay. Siya na mismo ang sumalubong sa matanda at kaagad na kumapit sa batok nito at hinalikan ito ng mariin sa mga labi. Sabik na sabik siya kahit paamoy tuba si Mang Nestor. Lumalim ang kanilang halikan na tiyak kung makita lamang ng sino man talagang mandidiri, ngunit hindi si Risa. Hindi niya masukat ang sayang nararamdaman ng mga oras na yun hanggang sa tuluyan ngang narating niya ang dulo. Nagtuloy-tuloy sa ganoong gawain si Risa. Talagang nalulong siya sa presensya ni Mang Nestor. Namomroblema na ang tiyahin niya sa kanya at ilang araw na siyang nakarate at suka lamang ng suka. Hanggang sa napag-alamanan niya at ng tiyahin niya na lumala nga ang kanyang UTI at bukod doon ay isang pasabog ang kanyang napag-alamanan. Buntis siya at walang ibang ama ang dinadala niya kundi si Mang Nestor na noon umalis na sa kanilang lugar. Tinakbuhan siya ng matanda.